Good morning. Tuloy po natin yung pag-update sa inyo guys ng aming pinapagawang garahe. Ayan, si Manoy, yung kuya ko po guys, ang gumagawa. Pang 6 days ngayon guys. Kung hindi po nag-ulan-ulan, tapos na po itong mabubungan guys. Pagkatapos na, ayan, matatapos na ngayon yung bubungan. Pero tapos pipinturahan ko po guys. Nahuli yung pintura. Ayan. Kahit umuulan-ulan kung may umaano siya. Kasi para matapos guys. Ayan, ipapahakot ko po yung papalinis ko po yan dun sa ano namin dito, naglilinis dito sa amin. Sa ano namin, kayuan. Ayan, sabi na siya sa akin kahapon. Na siya na daw maglilinis nito. Siya daw magtatapon ng mga sanga ng mga mangga, dahon ng mangga. Ayan. Ayan guys, diba? Kailangan siyang pinturahan guys. Bibili kami ng primer. Hanggang doon papipinturahan ko na guys para ayan. Natapos na rin sa wakas. Ayan. Unti-unti lang guys. Kami nakalaban. Alam niyo naman, wala tayong budget. Wala tayong malaking budget. Paunti-unti lang. Sinisingit lang po talaga namin para mapagawa. Matagal na po ito gustong ipagawa ng aking asawa. Pero sabi ko, hinay-hinay lang guys. Dahil wala pa kami extra budget guys. Ang pinagawa ko po dito guys is yung pinagbentahan namin ng motor. Kaya hindi naman nagagamit guys. Mabubulok lang. Kaysa mabulok lang, ibinenta namin para may pagawa namin ito. Para may makita pa rin doon sa pera. Ayun, pinagawa na. Dinagdagan ko na lang guys. Yung ano, budget niya. Ganun lang po guys. Unti-unti. Susunod naman paggagawa ko. Ayan, kwarto. Ano, yung kwarto namin mag-asawa. Kasi wala nga kaming kwarto. Magagawa ko guys yun. Unti-unti lang talaga. Sisingit lang. Ayan. Lilipat ko po kasi dyan yung sampayan. Kasi doon sa nilalagyan ko po ng, pinakabitan ko ng sampayan sa may harapan namin. Yun po yung gagawin namin kwarto. Pagagawa ko sa kuya ko. Paunti-unti lang din. Para may kwarto kami. Kasi sa sala po kami natutulog mag-asawa. Wala pong privacy. Kapag may gumising, may magluluto ng 10 oras ng gabi, nagigising po ako na naantala po yung pagtulog ko. Eh, alam niyo naman pong katulad po ng ganito, pag may nagkakaedad na po tayo, ay kapag na-istorbo tayo sa pagtulog ay Ay, matagal na po tayo makatulog ulit. Nasisira po yung tulog natin. Kaya yun, nagrereklamo na kasi yung asawa ko na ano, syempre may mga sakit na rin po kami. Kaya sabi niya, ipagawa daw kami ng kwarto. Kaya yun, dito ko ilalagay yung sampayan ko sa gilid. Diyan. Tapos yung mga ano doon, abubot yung mga gamit doon. Dito ko ilalagay yun. Pag nabubungan na tapos na. Lilinisan po muna namin yan. Babrasin ko po yun. Saka na po namin ipapatiles yan kapag may budget na po. Ayan, baka sakali pag nakasahod na po ako dito sa YouTube. O sa ano ko. Sa maka ano na po ako, maka-alwan na po ako sa budget guys, ay isusunod ko po itong paggawa. Paunti-unti lang po talaga yan guys. Alam niyo naman po, may mga estudyante. Yan, importante na mabubungan. Ayan. At yung ano ko naman, lagi naman ang kuya ko ang pinagagawa ko dito. Tinatawagan namin or sinusundo namin doon, pinupunta namin sa bahay doon sa Bacoor. Sa Bacoor lang po talaga. Pinupuntahan lang namin pag may ipapagawa kami. May budget na. Kaya para po makatulong po sa aking kapatid, para mabigyan ko siya ng trabaho. Ayun, siya po ang pinapagawa ko dito po. Ganun po talaga. Dapat ang magkakapatid ay nagtutulungan, nagdadamayan. Kung sino yung wala, tinutulungan. Ayan. Kaya, yun, payo ko po talaga sa mga kabataan. Ngayon ay talagang dapat mag-aral sila, napakaswerte. Magtapos po sila ng pag-aaral. Yun po yung lagi ko sinasabi sa mga anak ko, na maswerte sila kasi nakakapag-aral sila. Dahil yung ibang bata hindi nakakapag-aral. Ako, kami, hindi kami nakatapos dahil syempre, kaya gusto namin yung mga anak namin ay makatapos. Ayun, nasasalamin natin po yung kapag hindi po tayo nakapag-aral, hindi po nakakatapos. Mahirap pong humanap ng trabaho, lalo na po ngayon guys. Ayan, yung kuya ko po nakakaawa po yan. Talagang tinutulungan ko po yan. Kasi kami lang naman dalawa ang may asawa sa aming magkakapatid. Apat kami magkakapatid. Ako lang yung babae. Tapos tatlong lalaki. Yung dalawa, wala pang mga asawa. Yung bunso naman namin ay may sakit na epilepsy. Kaya yun pa rin po, inaanuhan ko pa rin po yun ng gamot kasama ng magulang ko. Dahil ang magulang ko po ay may maintenance na rin. At saka yung kapatid ko din kami mag-asawa may maintenance na rin po. Kaya po talaga po yung eager ko po na magkaroon po ng Extra income na mapagkukunan ng pangangailangan na matulungan ko, mai-anuhan ko po kasi ako po yung nag-aano ng pang-maintenance ng gamot ng aking kapatid at ng aking mga magulang buwan-buwan po talaga. At ako din po yung ano, nagbibigay ng pambili nila ng bigas, pambalot po nila ng ano, dahil po matatanda na nga po yung magulang ko. And then yung isa kong kapatid, yun naman minsan nagpapadala po. Ayun, nagtatrabaho po sa ano, sa Tanay, ayun nagpapadala. Minsan pumupunta doon yung mama ko or minsan pinapadala ng kapatid ko. Kaming dalawa pong magkapatid ang tumutulong sa aking mga magulang guys. Pero talagang yung gusto ko po talaga, kaya po hindi po ako sumusuko dito. Ayan, kahit po mahirap, kahit po hindi po ako sanay mag-ano, talagang yung inaano ko po, sinisikap ko po, pinag-aaralan ko po yung ano, mahiyain po ako, then hindi naman po ako gaanong magaling sa gadget, sa pag-aano, lalo na po sa mga pag-e-edit guys, ayan. Pero dahil nga sa pangarap ko, sa goal ko na matulungan ko yung aking mga magulang at ang aking, yan, ang kuya ko. Ayan, talagang nagsisikap po ako talaga guys. Kaya sa mga ano po dyan, pasensya na po kayo. Talagang gusto ko lang po makatulong. Then kasi talagang ano, gusto ko rin po talaga makatulong sa kapwa ko guys. Yun po yung goal ko talaga. Unang-una lang po talaga matulungan ko yung magulang ko at magkaroon po ako ng pangtustos sa pag-aaral ng aking mga anak. Tapos syempre, tumutulong po yung aking mga biyanan guys. Pero matatanda na rin po sila. Gusto ko naman po guys ay magkaroon po ako ng makaano na po sila. Kumbaga makapagpahinga na rin po sila sa pagtulong sa amin. Siyempre matatanda na rin po sila, may mga sakit na rin po sila. Kaya po talaga nagsisikap po ako dito. Pero hindi naman po ako pwede na magtrabaho dahil nga may sakit na rin po ako. Kaya ito po, sinasabay ko din po itong pagbablog ko guys. Ayan, pero ito po yung pagbablog ko. Ito lang po yung way of living namin dito sa ano, ito lang po yung pinapakita ko po. Yung sa ano namin, araw-araw na ano. Dahil ayan po guys. Ayan. Yung kuya ko talaga, ayan, gusto ko talaga po siya matulungan. Mapagawa ko din yung mapagawa nila yung bahay nila. Kasi po nakita ko po talaga yung bahay nila. Napaka-miserable po nung ano nila buhay. Butas-butas po yung ano, sira-sira po yung hagdanan nila. Tapos yung bahay nila as in talaga. Tapos nung nakaraan, ayan, buti na lang pala, buti na lang yung asawa ko.
Nangulit sabi niya, punta na natin si Manoy para alam niya, para hindi baka hindi niya kayang bitbitin yung gamit niya, yung pang-welding, yung mga gamit ba na pang ano rito na gagamitin. Pinuntahan namin yun, nakita namin yung sitwasyon. Sabi ng asawa ko, kawawa naman daw yung kuya ko. Ayun, tapos yung mga pamangkin ko guys. Kaya talaga pong gusto ko pong ano, ayun nun, tapos dumating kami dun guys. Sabi ko sa'yo na wala silang kuryente, 2 linggo na pala silang naputulan ng kuryente. Nagtatrabaho naman yung kuya ko pero not enough po talaga sa ano kasi sa sweldo niya, magkano lang naman po ba ang sweldo ng isang construction worker, ganyan po. Ayan, tapos hindi pa po regular kung meron pong magpapagawa sa kanya, saka lang po siya nagkakaroon ng trabaho, ayan. Kaya po yun po yung isang sa dahilan kung bakit siya yung lagi kong pinapagawa dito, kahit malayo siya. Ayan. Tapos pag pinapagawa, kain ka na Noy! Mag-almusal ka na dun! Ayun, tapos habang pag pinapagawa ko, ayun yun nga po, may iba tayo, naputol tayo, na iba tayo ng kwento. Ayun guys, bali, yun nga, naputulan sila ng kuryente. Ang ginawa ko po ay, binayaran ko, pinabayaran ko muna niya sa kanya yung ano niya, kuryente nila kasi mahahatak na po yung metro ng kuryente nila. Ayun, sabi ng kuya ko, iawas na lang daw niya sa ano niya, sa sasahurin niya sa akin. Ayan. Kaya po, tapos ang binabayad ko po sa kanya talaga ay sobra-sobra. Hindi po talaga ako na nag-aano kasi nga kuya ko siya eh, di ba? Hindi naman siya talaga ano, ang ginagawa ko po, ang per day niya 1,000. Yun po ang binibigay ko po. Parang tulong na po. Tapos libre pagkain po dito na sa bahay kakain. Lahat po. Tapos ano, libre na rin yung ano niya, merienda niya, lahat. Tapos 1,000 yung malinis na guys, na iuwi niya sa pamilya niya guys. Yun po. Yung kuya ko naman, hindi naman ibang tao. Pero ang di ba, swelduhan lang po ng mga ganyan, ng mason ay 700 guys. Ayan, ginagawa ko pong 1,000 po. Ganun po talaga kapag yung mahal natin yung pamilya natin, hindi po natin yung dapat pinagmamalisan. Ayan, nakagagawa nga po natin magbayad sa ibang tao. Di syempre doon sa sarili natin kadugo ay mas special, di ba? Ganun po yun. Yun po yung pagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapatid, guys. Yun lang po, guys. Yun lang po, guys. Ayan, aking ano, kwento, guys. Ayan. Tuloy na lang po natin ulit sa susunod. Abangan ninyo po yung susunod na kabanata, guys. Ay magwe-welding yung kuya ko, guys. Para mabubungan na matapos na ngayon. Tapos pintura na lang. Primer <clears throat> ang ilalagay namin dito. Ayan, primer. So, para hindi siya kalawangin. And then, ayan.
Yes, tapos pwede nang linisin dito. Malilinis na. Sabi ko sa asawa ko, lilinisin namin dalawa to. Babrasin namin para matanggal yung mga lumot guys. Para gumanda siya tingnan. Kasi wala pa kaming pampa-tiles dito guys. Siyempre may mga nag-aaral kami. Siyempre kumakain din kami. Kaya ano lang po talaga, dinudugtong-dugtong ko lang po yan. Hayaan nyo. Pag nakasahod na tayo dito guys, ay talagang makakaluwag-luwag na. Ayan. Yun lang po guys. Thank you for watching. Bye bye.